Isang mapagpalang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay Sabado sa unang linggo sa karaniwang panahon. Pagbati po sa lahat ng mga sumusubaybay, sa mga tagapagtaguyod ng gawain ito ng Daily Gospel Reflection dito sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, sa mga followers and viewers of this Daily Gospel Reflection, pagbati po sa inyong lahat. At gayon din po sa mga minamahal naming deboto ni San Antonio ng Padua at sa mga minamahal naming benefactors, sa mga tulong po na patuloy nyo at walang sawang pinagkakaloob upang itaguyod ang Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, palagi po kami magpapasalamat sa inyo. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At muli po, welcome sa ating Daily Gospel Reflection. At bago ko po makalimutan, pinapaabot ko po ang pagbati ng belated happy birthday kay Ira Lynn Llobrera, ang aking pong pamangkin na nagtatrabaho po sa Arizona, USA. Kahapon po ay kanyang kaarawan. Nakalimutan kitang i-greet, Ira, kaya belated happy birthday sa iyo. At mga kapatid, once again, let us reflect on the Word of God mula sa Ebanghelyo para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong Sabado, sa unang linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Mula po ito sa ikalawang kabanata, mga talata 13 hanggang 17. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi ngayon ay nagsasabing, ang kapangyarihan ng habag ng Diyos. Inilalarawan po sa kwento ng mabuting balita ang pagtawag kay Levi para maging apostol ng Panginoon. Si Levi po at si Mateo ay iisang tao. Si Levi ay naging Mateo na pabilang sa hanay ng 12 alagad ng Panginoong Hesus. Ang pagtawag po kay Levi o Mateo upang mapabilang sa hanay ng mga alagad ng ating Panginoong Hesus ay isang malaking sorpresa at palaisipan sa mga Hudyo noong panahong iyon.
Sapagkat hindi maganda ang reputasyon ng taong katulad ni Mateo bilang isang publikano. Sapagkat ang mga publikano po ay tinuturing na mga taksil sa bayan at sila ay guilty sa kasalanan ng pangungutong, yung tinatawag na extortion, sapagkat sila po ay sumisingil ng buwis na labis sa dapat singilin. Kaya sila po ay pahirap sa kanilang mga kababayan. Kaya ganoon na lamang po ang galit, ang ngitngit ng mga Hudyo sa mga publikano. Isa na nga po dyan si Mateo na tinawag para maging apostol ayon sa kwento ng Ebanghelyo. Si Mateo po, bago niya nakilala ang Panginoon, ay kumikita na ng malaki dahil sa kanyang pagiging publikano. Siya ay nasa posisyon ng kapangyarihan, marami siyang ari-arian, subalit hindi po siya masaya. Possibly, something was literally eating his heart out. Na kahit marami siyang bagay na hindi matatagpuan sa iba, hindi pa rin siya masaya. Parang mayroong guwang sa kanyang puso na alam niyang hindi napupunan ng mga bagay na meron na siya. At ito ay natagpuan niya ng kanyang makatagpo ang Panginoong Hesus. Siya ay tinawag, tumayo siya sa paningilin ng buwis at sumunod kay Jesus. Kaya mga minamahal kong kapatid, ang sabi ng Panginoon sa ating Ebanghelyo, hindi ang mga walang sakit ang nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Habag ang ibig ko at hindi hain. Kay Jesus, naranasan ni Mateo ang walang hanggang habag at pag-ibig ng Diyos. Yung bang hindi siya nakaranas ng pagtataboy. Alam niyang siya ay makasalanan, pero hindi siya hinusgahan. Sa halip siya ay tinanggap at binigyan ng pagkakataon upang makapagbagong buhay. Kaya kay Jesus, naranasan ni Levi o Mateo ang habag ng Diyos. Jesus is the Misericordiae Vultus, the face of mercy. Siya ang mukha ng awa ng Diyos. Kaya nga sa ating Ebanghelyo, tinuturo po sa atin ang tatlong mahalagang bagay. Una, si Jesus ay dumating para sa mga makasalanan. At hindi lamang para sa mga taong ang tingin sa sarili ay banal at walang kapintasan. Sa harapan ng Diyos, ang totoo, wala po tayong maipagmamalaki. Before God, we are all weak human beings. Before God, we are all sinners. We are all in need of healing. We are all in need of forgiveness. Kaya sabi ng Panginoon, naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan at hindi ang mga banal. Si Jesus, ang Diyos na nagkatawang tao, ay para sa mga makasalanan. Pangalawa, mas makapangyarihan ang habag ng Diyos sa kahinaan nating mga makasalanan. The love of God, the mercy of God is bigger, greater, and stronger than all our sins. Kaya posible ang pagpapatawad sapagkat mas makapangyarihan ang habag at pagpapatawad ng Diyos sa kahinaan ng tao. Magkasala man ang tao, hindi nababawasan ang pag-ibig ng Diyos sa tao. Mananatili pong mahalaga sa paningin ng Diyos ang bawat isa sa atin.
God forgives not because of who we are. He forgives because of who He is to us. And who is God? God is a merciful Savior. God is merciful and His name is mercy. Pangatlo, palaging bukas ang puso ng Diyos para sa pagbabago ng mga makasalanan. Hindi po impresyonista ang Diyos. Hindi po nawala ang tiwala ng Diyos sa atin. Naniniwala at nagtitiwala ang Diyos sa kakayanan natin na magbago. Bagamat tayo nagkakasala, may kakayanan tayong bumangon. May kakayanan tayong magsimulang muli, tumayo at magbagong buhay sa tulong ng habag at grasya ng Diyos. Every saint has a past and every sinner has a future. O, di ba? Palagi niyo pong nadidinig sa akin yan. Every sinner is potentially a saint. Kaya mga kapatid, sa katauhan po ni Levi o Mateo, ay makita natin ang ating mga sarili. Hindi tayo perpekto, mahina tayo, tayo may mga karupukan, tayo makasalanan, subalit ang habag ng Diyos ay mas makapangyarihan sa ating mga pagkukulang. Kung tayo man nagkukulang, ang Diyos ay hindi kailanman nagkulang sa atin at siya ang pumupuno sa ating mga kakulangan sa tulong ng kanyang habag at pagpapatawad. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabutihan. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang habag na ipinadama mo sa amin sa tulong ng iyong anak na si Jesus, ang mukha ng iyong awa at habag. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po niyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Mga kapatid, sa araw na ito, January 13, sisimulan din po ang Kawang Gawa ni San Antonio. Simula po ngayong Enero, tuwing ika-13 ng buwan, ay isasagawa po ang Kawang Gawa ni San Antonio. San Antonio po ang aming inspirasyon. Siya po ay hindi lang mahusay mangaral, siya po ay mapagkawang gawa din. Kaya ito ay halimbawa na amin lang pong tinutularan. Sana po ang gawain ito, ang Kawang Gawa ni San Antonio, ay maka-inspire po sa inyo. Ang mga ngasiwa po ay ang Exicom at ang SOCOM ng National Shrine of San Antonio de Padua sa buwang ito. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.